Belle Mariano, isa ng ganap na Pangilinan dahil ang tito ni Donny talagang niyakap at sinabi kay Belle na Merry Christmas. At sagot naman ni Belle, Merry Christmas din, Tito. Grabe ang pagmamahal nila kay Belle. Talagang prinsesa na prinsesa at talagang chinek ni Gary V ang suot ni Belle Mariano. Napakaraming nagmamahal na pamilya ni Donny kay Belle. Sabi nga ng mga netizen, kaya maraming nagmamahal kay Belle, hindi siya mahirap pakisamahan at mahilig siyang makipagkwento sa mga tao. At kitang-kita sa litratong ito na ini-entertain ni Belle ang daddy ni Donny na kahit busy-busy si Donny ay ini-entertain niya ang buong pamilya ni Donny. Talagang napapatitig ang mga bisita kay Belle. Bukod sa mabait siya ay napakaganda pa niya. Hindi tayo magtataka kaya mahal na mahal ni Donny si Belle Mariano.